Noong February twenty-one, nineteen ninety-seven, habang nag-host si Art Bell ng kanyang sikat na late-night radio program na Coast to Coast, ang radio program na ito ay mayroong hanggang fifteen million na tagapakinig gabi-gabi. Ang programang ito ay kilala sa mga kakaibang kwento. Ngunit sa araw na iyon, isang tagapakinig ang nagpakilalang si Mel Waters. Ang kanyang kwento ay nagresulta ng ilang dekada ng paghahanap sa tinawag na Mel's Hole. Sa kanyang ulat, sinabi ni Mel na mayroong isang napakalalim na hukay sa kanyang lupain sa Kittitas County, Washington sa U S A. Ayon sa kanya, ang mahiwagang butas na ito ay may lalim na eighty thousand feet at nagbibigay ng taglay na kapangyarihan na kayang buhayin nito ang namatay na alagang hayop dahil ayon sa caller ay naghagis ng patay na aso ang kanyang kaibigan sa hukay at laking gulat nila dahil nagpakita ang alagang aso na malusog at masigla. Ayon sa mga na-curious at nag-research sa kwento ay walang nakatirang record na isang Mel Waters ang nakatira sa lugar. Ayon sa mga geologists, maaaring ang nakitang malalim na hukay ni Mel Waters ay isang abandonadong hukay na dating ginamit sa pagmimina ng ginto. Ngunit ang mga kakaibang kakayahan ng sinasabing hukay ay hindi napapatunayan at walang basehan. Patuloy na tumatawag si Mel Waters sa programa at siya ay nakatawag ng limang beses sa pagitan ng nineteen ninety-seven at two thousand two upang ibahagi sa mga nakikinig ang mga bago niyang nadiskubre tungkol sa hukay. Pagkatapos ng two thousand two ay hindi na muling tumawag ang misteryosong caller.